Hi guys, kamusta kayo?
Ah, papa oh, papa oh.
Sobrang abala ko talaga, promise. As in, napaka busy ko ng husto kasi ang dami, ang dami dapat asikasuhin, ang dami dapat gawin para para magawa lahat niyon.
Oy, oy. R J, yung requirement. Sige na.
Magiging abala muna ako. Kaya samahan niyo ako. Pupunta tayo ng Quezon City.
Ba't hindi mo kasi pinatay? Sige na, babay na.
Pupunta tayo sa P S A para kumuha ng CENOMAR. Kaya tara, samahan niyo ako guys ah.
Sige na, babay na.
Alas otso na kasi.
Na.
Ganda ng panahon guys, di ba? <laughs> Alas otso na kasi. Kaya tara na. Ikaw na pong bahala sa akin, ama. Parang uulan pa. Alas kayo na tayo guys. Kaya na lang ulit pagka nasa bus na tayo. Ama, ikaw na pong bahala sa akin. Lakad lang muna tayo sa may sakayan ng bus. Ganda ng bundok, no? Hmm, lapit. Minibus na ako guys. At nasa pwesto napakaganda na makikita natin lahat ng kapilya. Let's go guys. May tugtog. Ganda-ganda ng tugtog ko. Biglang nagpatugtog. Dito na tayo sa San Jose guys. Ang ganda pala ng tanawin dito. Pagka may araw lang. Pero pag umuulan, makikita yun. Jig-jig na tayo guys. Dito na tayo sa Payatas. Siyempre pag sinabing Payatas, may lokal ng Payatas. Diba? Napakaganda. Saktong-sakto pa oh. Hininto dito. Diba? Ganda. Lokal naman ng Commonwealth. Tapos susunod yung Sentra. Ito na ulit tayo sa Salitas. Ganda ng panahon. Dalawang bombero. Diba? Turuan siguro ng sunog dyan. Ang kulit ng M R T. Diba? Ganda.
Susunod tayo sa Taal. Na-miss ko yan. Kung matatanaw lang sana yung laki ng ano dito, Luzon. Ayun. Kaso hindi matanaw. Ang natatanaw yung left. Diba? Tatanaw siya. Pero mamaya na. Ganda talaga. So okay na guys. Mamaya na lang ulit pagpabalik. Mas maganda yung view mamaya pag pauwi tayo. Sana. Pababa na rin kasi ako sa City Hall. Tapos mag-jeep tayo. Puntang East Avenue. P S A. Nasa jeep na ako guys. May nakaparada kasing jeep kaya sumakay ako agad. Dito na ako sa P S A. Tsaka hanap lang muna ako ng ano. Wait lang. Pila lang guys. Wait lang. So okay na guys. Nakakuha na tayo. Tsaka hindi ko alam saan ba din. Wait lang. Nandito na ata tayo. Dito daw sa baba eh. Sabi. Wait lang. Slightly medyo maraming tao na. Dali, lista lang muna ako. Okay na guys. Nakapagpa-appointment ka nga tapos nag-fill up ka rin dito, di ba? Wait lang. Okay na guys. Pinahabulan ko lang ng pangalan tsaka pirma. Kaya tara na. Okay na guys. Nandito na tayo sa loob. Ang daming tao. Dito tayo nakapila sa priority lane. Hmm, kami ulit. Slightly nakagard tuloy yung buhok ko. Tignan nyo, pataas na siya. <laughs> Dito tayo pipila mamaya. Hindi ko sure kung saan eh. Kung dyan, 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 dyan. Bahala na. Ito na tayo sa may number twenty-eight. Okay na guys, nakapila tayo dito. Hi guys, update. Lumaki lang yung opisina ng P S A. Naging ano na sila. Tingnan mo, nagpa-appointment ako ng alas onse. Pero yung oras ko alas dos pa. Tapos yung number ko, one nineteen. Step, step three daw tignan ko. Yung step three, five hundred plus na. Hi guys. May nakausap akong guard. Sabi kasi, CENOMAR daw yung kinuha ko. Kaya possible na two to three hours yung aantayin oras bago ko siya makuha.
Ba't ganun? Parang hindi naman ata ganun dati. Ang alam ko, nung kumuha ko ng CENOMAR ko dati nung una, is one fifty-five, tapos delivery pa. Ngayon, two hundred ten, tapos, ah, uh, tawag dun, two hundred ten tapos ang daming proseso. Ewan. Porket lumaki lang yung opisina nila. Okay na guys, wait lang. Hi guys, overreacting lang pala ako kanina. <laughs> Nakuha ko na, saglit lang din pala. Bali, ayan. Kaya, pwede na, tara na. Update ko na lang kayo ulit mamaya kasi may hahanapin pa akong computer shop eh. May pinapagawa kasi sa akin siya, si mama. Kaya mamaya na lang ulit. Guys, follow up ko lang yung ano ko, yung national I D. So okay na guys, nakababa na tayo dito. Bali, wala pa rin din yung national I D ko eh. Ang exit dun, <laughs> ang init. Grabe. Ay. Tara. Grabe, ang init sobra. Okay, palabas na tayo. Grabe init. As in. Ano oras ba? Uy, alas dose na pala. Kaya naman pala napakainit, ang tindi. Ah, pahinga lang muna ako saglit. Bago tayo lumipat sa kabila, para doon tayo sumakay ng jeep papuntang City Hall. Oh, tirik na tirik yung araw. Tara guys, akitin na natin. Habang makulimlim, mamaya umaraw eh. Eh, na naman ang araw. <laughs> Diba? Bilisan natin habang makulimlim. Samantalahin natin. Kanina napakainit. Tirik na tirik yung araw. <laughs> Okay na guys, sleep na tayo. Mamaya ulit. Diba? Makulimlim. Sabi niyo na ako guys. City Hall ng Quezon City. Dito na ako sa bus guys. Pagbaba ng jeep, sumakay agad ako. Kasi baka mamaya biglang umalis eh. Kailangan natin magmadali. Ganda ng panahon. Pahinga lang muna ako ng saglit. Yung buhok ko yun, umaangat na. Tumirik na naman yung araw na napakatindi. Hmm. Medyo matagal ah. Paalis na pala. Mamaya ulit. Let's go guys. Okay na guys. Nasa Congressional Avenue na tayo. Bababa na rin tayo. Mamaya ulit. Okay guys, nakababa na tayo dito sa Circle C. Kain lang muna ako ng toge. Okay na guys. Tama na yung dalawa. Let's go guys.
Nagtanong na ako doon sa baba. Sabi nila three hundred daw. Sira kasi yung lock nitong cellphone ko. Kaya nandito tayo. Siyempre, pupunta tayo dun sa kakilala natin, di ba? Na siguradong maayos at makaka-discount pa tayo. Kapatid pa. Dun kay Hill. So, okay na guys. Bali, naayos na. Yan si Hill. Kapatid yan, lokal ng Tandansora. Kaya, papatapos ko lang tong ginagawa niya. Mamaya ulit. Thank you so much, Kuya Hill. Dati nung bata kami, sarap pa mag-ikot-ikot dito kasi bagong-bago to eh. Ngayon parang tiyanggi na lang talaga. Kaya maraming maraming salamat kay Kuya Hill, nagawa na ulit yung phone ko. Ay guys, natapos na rin yung pinagawa natin dito. Medyo matagal lang. Kasi ang dami pa nakapila eh. Diyan sa ano, sa printing machine na yan. Bali, pauwi na rin tayo. Ah, alas tres na rin kasi. Kailangan na natin umuwi. Ni-stress na yung buhok ko. Umaangat na siya. Oh. <laughs> Kaya tara na. Okay na guys. Nakatawid na tayo dito. May sinabayan kasi ako. Hindi ko sure eh kung asan siya. Pero I think dyan nata siya nagtatrabaho. Sumabay ako. Dito lang ako dumaan. Dire-diretso. Hey! Tignan nyo naman ang lalaki ng mga truck ko. <clears throat> Diba? Kaya antay lang muna tayo ng mini... Ay, antay lang tayo ng bus. Tapos sasakay na rin tayo. Grabe ang tagal. As in. Kanina pa ako. Ay tayo dyan. Hmm, may inaabol pa naman ako. So na guys, ito ng bus na to. Yung darating. Ay, oras na. Wait lang. Yan na nga guys. Wait lang. Okay na guys, nasa bus na ako. Yun nga lang, traffic. Ah, ikaw na pong bahala sa akin, ama. Makaabot po sana ako sa bahay pagpapanata ko. Update ko kayo ulit mamaya. Ah, maluwag naman pala dito guys. Bali, Central Avenue na rin to. Malapit na rin sa ano, sa City Hall.
Salamat po, Ama. Salamat ng napakarami. Akala ko po talaga. Wala. Malilate na naman ako sa panata ko. Pero tignan mo, ang luwag ng daan. Salamat po. Pababa na rin ako, guys. Minibus na ako, guys. <gasps> Nandito ako sa pwesto ng makikita natin ng templo. Tapos, pag hindi pa dumami sa sakayan, doon naman tayo sa kabila. Para makita yung lokal ng Capitol. Ikaw na pong bahala sa akin, Ama. Ah. Goodbye, Quezon City. Ang ganda naman mo, no? Wala pala. Sorry. Gutom. Pagod. Guys, nabago. May biglang umupo. Dito rin natin makikita ng napakaganda ang templo. Kung kailan napakalapit ko na. Tignan nyo, di ba? Ito lang. Ayun, nakita na natin. Pero <laughs> putol-putol na. Bawi na lang tayo sa lokal ng Capitol. Dahil nakita na rin naman natin yung templo kanina. Ito lang, yung Capitol na lang. Yun nga lang, traffic. Ito na pala yung Commonwealth. Tanaw din pala dito yung Commonwealth. Diba? Kaso nga lang, hindi kita maayos. Okay lang, nakita naman natin siya kanina. Ay, Capitol! Ganda niya. Tanag niya talaga. Diba guys? Napakaganda. Hindi nakakasawa. Pagmasdan ang lokal ng Capitol. Mm, slowly. Ganda. Sobra. Ayun.
Kita natin yung napakagagandang lokal dito sa Quezon City. Kaya papahinga na muna ako kasi hihinto to sa D T E X ng napakatagal. Pero siyempre may hinahabol tayo eh na dapat magawa natin ang ating pagpapanata ng alas sais. Dapat nasa bahay na tayo. Kaya mamaya na lang ulit guys. Yun. Ang dami nagtitinda. Mula dun hanggang dito. Ayan, sa labas na sila. Tapos dun pa. Sa baba. Tatambay din kasi itong minibus dun sa baba. Eh, napakarami din ano dun sa baba eh. Mga nagtitinda. As in. Kaya, ayan. Kita nyo na, di ba? Kaya tatambay itong minibus dito. Dami, di ba? Gawin nila guys. Saan sila nga pala kami guys. Ganda ng bundok guys. Ano guys, dito na tayo sa Rodriguez. Kaya naman mamaya ulit kapag nasa tricycle na tayo. Hi guys, nakababa na tayo dito sa F eight, dating Total. Mamaya ulit kapag uh, nasa tricycle na ako. Titingin lang ako ng uulamin. Baka walang ulam sa bahay eh. Hi guys, dito na ako sa tricycle. Nasa likod kasi ako. Mamaya na lang ulit. Hi guys. Maraming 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 salamat sa ating Panginoong Diyos. Nakaparating ako ng payapa at ligtas dito sa aming tahanan. Ng matiwasay, walang nangyari. Maraming maraming salamat sa ating Panginoong Diyos. Kaya naman maraming maraming salamat din sa inyong lahat na sumama sa akin. Thank you guys.
Walk-in ba pinindot mo kanina?
Thank you.